Yun mga idol, so uh, may nais lamang po akong i-share po sa inyo. Ano po? Uh, ukol po ito sa uh, pag-grout ng ating mga tiles. Ano po. So tapos na yung uh, tiles installation ng uh, aming project po dito sa San Luis Solano. Ano po. So may naiwan lang po dito. Yan po. Uh, may naiwan po dito na apat na piraso. So may design po yung ilalagay dyan na tiles, kaya naiwan po muna ito. Uh, wala pa, hindi pa nabibili, kaya naiwan po yan. So kabuwa, sa kabuuan mga idol ay tapos na po ito. Uh, room one, entertainment, then sa lababo, sa mga C R, then maski po sa taas tapos na po yung tiles installation po natin, namin. So uh, magsisimula na po kaming mag-grout, ano po, uh, or tapos na po yung, yung iba na nai-grout, ano po. So i-share ko lamang mga idol yung aming uh, ginagamit na pang uh, grout, ano po, lalo na po ito sa mga uh, kantomesa or yung uh, forty-five degree na cut sa ating mga tiles, ano po. Yon mga idol. So sa mga hindi pa nakakaalam, ito po yung uh, sample ng uh, kantomesa, ano po. So or uh, forty-five degree. So tinatabas ito yung gilid ng tiles mga idol para isalubong pa yung uh, isang tiles dito sa kabila para yung uh, salubungan niya ay maliit lamang. Sa amin po, yung tinitira po namin dito mga idol ay nasa ano po ito, uh, two millimeters yung uh, natitira po dito. two millimeters or uh, one millimeter, pwede po yun. So ang madalas na problema nito mga idol, lalo na pag uh, nabagsakan ng uh, uh, mabigat na bagay, ay nabubungi po ito. So uh, katulad po nito ano mga idol, sa mga hagdanan, uh, kantomesa yung uh, paraan na uh, ginawa po namin dito. So alam nyo naman po, pag hagdanan mga idol ay uh, busy po ito, o ibig sabihin niyan mga idol ay madalas pong uh, ginagamit, ano po. Maski po dito sa mga lababo ay busy din po ito na part po ng bahay. Madalas po ito talaga na nagagamit. Uh, buhugas, alam nyo naman. And then uh, paglulutuan. So may mga mabigat po na bagay na naipapatong dyan. Maski po dito, lalo na pag uh, madalas yung akyat panaog ng mga gamit or uh, yung mga mabibigat na bagay na dadalhin sa taas, ano po. So uh, ang kadalasang problema talaga ng kantomesa mga idol ay yung pagkabungi, lalo na pag nabagsakan.
Yan. So, yung ginagamit namin noon mga idol ay common grout. So, yung mga dati pa na ginagamit natin mga idol na grout ano. So, ito yung uh, ginagamit po namin noon dito sa mga forty-five niya. Ito. So, ang madalas na problema, nababakbak po itong grout po, yung klase ng grout po na mga ganito, ano po. Eh, hindi naman po natin inaano to. Uh, sadyang uh, sa katagalan lang ng panahon mga idol ay nababakbak po talaga ito, natatanggal. Ayan o. So may previous uh, vlog na rin tayo mga idol na yung ginamit natin na pang-grout po dito sa mga ganito mga idol ay uh, Bioneer epoxy or uh, either uh, uh, El, El Capitan po ng uh, Bostik. Uh, magandang quality din po yun na gamitin na para dito sa ating mga kantomesa ano po, or pang grout dito. Yan. So ang nagiging uh, disadvantage lamang po ng uh, yung mga epoxy mga idol ay matagal matuyo. Then kung halimbawang may mga bungi po na maliliit po na ganito ay mahirap na pong kumapit, uh, mag-retouch kung gagamit tayo ng mga epoxy. Yan o, yung mga Pioneer epoxy. Yun po ang nagiging problema. Kahit takpan natin ito, paglagan natin ng uh, epoxy mga idol, ang uh, tutuklap. So yun yung uh, uh, nagiging problema din ng epoxy. Pero yung epoxy mga idol ay uh, good quality po yun na ano, na uh, para dun pang grout sa ating mga kantomesa. So sa ngayon mga idol, dati da, may vlog na rin po ako before ukol sa aming uh, ginagamit po na uh, yung bago po naming uh, ginagamit ngayon. I-vlog ko na po ito uh, uh, noong previous years pa mga idol. Then itong uh, latest vlog natin sa kabilang project natin sa sawmill, may, meron na rin po. So sa ngayon mga idol ay eto yung aming ginagamit ano po. Uh, pag tumigas po ito mga idol, itong uh, brand po na ito ay sintigas na po ito ng, uh, ng tiles o ng bato. Yung uh, grout po na ito. Then kainaman po nito mga idol, hindi siya nagchochok. Wala na siya talagang chok.
Yan, mistulang uh, bato na po yung uh, idinikit po natin dito o nilagay nating uh, grout, ano po. So itong Glowmax mga idol, may hardener po ito. So kung magtitimpla ka mga idol ng uh, Glowmax, ay uh, dapat uh, yung kaya mo lang ubusin agad. Yung kaya mo lang ipahid agad. Ito po yung Glowmax. May toner din po ito mga idol. Yan o. Toner. Depende po sa kulay ng tiles na inyong gagamitin. Uh, maganda po ito na gamitin lalo na sa ating mga kantomesa. Ano po? So isi, pwede pong isiksik hanggang sa loob po yan. Ito. Then pag nagtimpla, katulad ng sinabi ko kanina, dapat yung kayang-kaya lang na ubusin. Ano po? So hindi na tayo uh, mag uh, kakabahan dito sa uh, ating uh, kantomesa dito na kahit mabagsakan ng medyo mabigat na bagay mga idol ay mabubungi, ano po, sa pagkasiniksik naman natin sa loob. And then itong grout po na ito ay matigas na po. Itong nilagay nating Glowmax. So sa mga installer ng granite saka mga quartz mga idol, uh, madalas po na ito yung kanilang mga ginagamit, ano po, Glowmax. So itong Glowmax, yan po yung ginamit namin dito, and then grout po ng uh, lababo. And then sa hagdanan, yung Glowmax din po yung ginamit namin po dito. Yan o. And then dito naman sa ating floor tiles mga idol, itong common grout na lang po. Yan. Yung mga common grout, uh, floor tiles, uh, yung common na lang po na tile grout yung aming ginagamit. Ano po. Mahal po ito. Yung one liter mga idol, dito sa amin, uh, kakalaga po yan ng eight hundred pesos. Itong one liter lang po na ito. Yan o. Sa mga bikat ng aming tiles dito, ang ginamit po namin dito ay A D C tile grout. Dito lang po namin ginagamit yan sa mga forty-five degree, yung uh, Glowmax. Inulit ko po, pwede rin po kayong gumamit dyan ng Pioneer uh, epoxy. Then uh, pwede rin po itong sa Glowmax. So silipin lang natin mga idol kung paano yung uh, pagtimpla po nito, ano, sa mga hindi po nakakaalam.
Yan o. So magre-retouch lang naman ako mga idol sa mga konting bungi. So kumuha ako ng konti, ito po. Then ito naman yung sa hardener niya. Yan. So konting-konti lang po yung hardener na ating nilagay dahil uh, mabilis po itong matuyo. Uh, para po itong body filler na ganun din po uh, kabilis uh, matuyo. Ano po. Yan. So ikalat lang natin ng mabuti yung sa hardener. Parang uh, body filler po ito mga idol or time out. Ganun po siya uh, kabilis matuyo. Yun, so ito na yung uh, niretouch ko no mga idol. So five minutes, uh, matigas na po ito. So pag pinahid yan mga idol, hindi naman talaga one hundred percent na okay na. Ano po. So yung ginagawa po namin mga idol, nililiha po namin ito ng uh, mababa, mababang uh, klase ng grit na liha. Ano po. So yung liha po na ginagamit ko dito mga idol ay four hundred. Yan o. Ayan o mga idol. So ito na yung ating uh, aking retouch ano po. So okay na. Nawala na yung uh, bungi niya kanina. Yan. So yung yan yung uh, kagandahan ng uh, Glowmax ano mga idol. Kahit uh, bunging maliit, pwedeng i-retouch. Hindi po katulad ng uh, ng grout na ganito mga idol na kung may maliit na uh, bungi yung uh, kanto niya mga idol dito, uh, mahirapan ng dumikit.
Okay, that's it for uh, today, ano mga idol. So uh, abangan nyo mga idol yung uh, full accomplishment natin dito sa ating uh, project po na ito, no? So mukhang stop po muna itong uh, project po na ito. May kisame na, may tiles na, so pintura na lang po yung sa susunod. So hanggang dyan po, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.